Guys, meron tayo ditong P C X. So problema na ito, uh, yung P I A horn na ayaw tumunog. So yun guys, ayaw umandar tong Rider one fifty. So yan ang gagawin natin. Tapos yan pa. Oh. Standby muna kayo dyan. So dito na yung update natin ng Rider. So maandar na siya. So anong naging problema? So sasabihin ko na sa inyo. Ang naging problema nito is electrical. Kasi nga nung dinala dito, uh, walang kuryente yung papunta sa ignition coil. So wala siyang kuryenteng lumalabas. Kaya chinek natin yung wiring. So nakita natin sa wiring, sa may pick up coil. So dito, ah, ah, yung pick up coil naglo-loose connection. So ito kasi yung nakalagay. So ito yung nakalagay sa pick up coil niya. So tinanggal na natin to para umandar. Yan. So ah, dito muna tayo. So yun guys, ah, okay na yung Rider. So problema, walang kuryente. So wala tayong pinalitan. Stock C D I. So pero nagpalit na nga pala yung may-ari ng ignition coil nito kasi nga walang kuryente. So nung chinek natin, sabi ko nga kanina, ito yung naging dahilan, ah, pick up coil. So nag-loose connection lang. Kaya yung kuryente nawawala or walang kuryente talaga. So yun. Uh, thank you. Uh, salamat sa panonood. So kung nagustuhan itong video na to, palike na lang din at pa-share.